So ayan mga idol, good morning, good morning, good morning. Ayan, for today's video mga idol is mag-aabang tayo. Uh, third lap pan race mga idol. Uh, Agoo La Union. Ayan, at uh, na-release ng six fifteen yata yung mga ibon natin mga idol. Ito yung forecast. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, bago ang lahat, syempre, mag-i-intro muna tayo. Let's go! Ayan na nga mga idol, ayan. At na-release na kanina pa yung ibon. Uh, mag-aabang tayo ng nine oh seven mga idol para one two yung mga ibon natin. At ayan mga idol, samahan nyo ako mag-abang. Ayan, sana mapauwi natin ng maayos. Sinabol nga pala natin si Negra nang umuwi siya ng Martes. Sinakay pa rin natin siya ng Friday mga idol. Nawala siya ng Pangasinan mga idol. Yung nagkaroon ng problema yung truck na alas nuwebe, nine fifteen yata na pakawalan yung mga ibon. Tapos si Negra at si Bernasa is nagkaroon ng sakit. Si Negra na yon mga idol is nagkaroon ng adeno. Tapos nagdiretso ng going light. Pero yun, awa ng Diyos, kakauwi niya lang ng Martes. Pero ni-recover natin. Tagal niya nawala, na nasa two months din yata nawala. Tapos ni-recover natin. Tapos ayun, sinakay natin ng ah, Agoo La Union. Ayan, binigla natin. Pero kaya ng ibon yon. Kaya samahan nyo mag-abang mga idol. Time check. nine oh six mga idol. one minute na lang para one. Let's go. Mga idol, yung lagay ng panahon natin. Kanina mga idol, makulimlim, tas umaambon-ambon. Pero ayan, uh, gumanda na yung panahon mga idol. Mag-aabang tayo para kung sakaling lulusot yung ibon natin na maaga is, ayun, uh, maabangan natin sila. Yan, may mga dumadaan, no, galing sa south. May bumalik, may bumalik. May bumalik. Ay, hindi, mga idol, kala ko maaga na si Bait. Hindi pala, iba pala yon mga idol.
Yan. Abang-abang tayo mga idol. Isa prank lang pala. Yan, let's go. Abangan natin yung mga ibon natin. Mga idol, time check. nine fifteen na mga idol. Yan, at tingin ko is may nag-clock na sa ano natin, sa area natin mga idol. Yan, yan, nilalaro muna natin yung ibon na pamparapol natin mga idol, si Beckart. Ayan, siya si Beckart. Yan, wala pa rin tayong ibon mga idol. Update ko kayo mamaya. Ayan, may mga nag-clock na oh. Grabe mga ibon nila. Ang bibilis. Bakit ganon? Wala pa tayong ibon mga idol. Abang-abang pa tayo mga idol. Baka biglang dumating yung ibon natin. Wala talaga, mabagal ibon natin. Hindi natin mapabilis ng todo. Ano kaya nangyari sa ibon natin na yun? Yan, abang-abang tayo mga idol. Ah, wala pa oh. Wala naman dumaraan eh. Update ko kayo mamaya. Pasok, pasok, bait, bait. Pasok. Pasok, pasok, pasok. Then mga idol, ah, medyo hingal lang pero malakas na malakas pa yung ibon natin. Ah, isa pa lang ibon natin mga idol, si Bait pa lang. Yan, namiss siya ng kapares niya oh. Yan, di ko muna kasi binibigyan ng ah, ng tubig mga idol. Mamaya na siya yung minom. Yan, abang-abang tayo mga idol. Nakakaisa pa lang tayo.
Isa pa lang. Update ko kayo mamaya. Second bird si Milky mga idol. Ito, bumibilis na si Milky mga idol. nine hundred plus na siya ngayon. Pasok, pasok, pasok. Second bird natin mga idol, Milky. Pasok. Ayaw pa. Pasok na. Uy. Pasok, pasok. Uy. Papasukin ko muna mga idol. Mga idol, si Milky mga idol. Ayan, nakainom na siya. Tumukod na siya mga idol. Yan o. Tumukod na yung ibon. Yan, bali, kuha na natin yung sticker mga idol, tapos clock natin. Tumukod na oh. Second bird mga idol, si Milky Boy. Milky Boy. G five four two four two nine S nine S. Yan mga idol. Clock. Idol, na-clock na natin. Uh, nine hundred fifty-one pa speed. Second bird mga idol, ayan. Si Milky.